Hinimok ni Pangulong Duterte ang mga batang Boy Scout na maging sundalo. Ginawa niya ito sa isang seremonya sa Malacañang kanina. Muli rin siyang nagbanta na papatayin ang mga sangkot sa iligal na droga para maprotektahan ang mga kabataan. Umaaksyon si Maricel Halili.
Naka-Boy Scout uniform pa si Pangulong Rody Duterte nang dumating sa investiture ceremony sa Malacañang bilang bagong Chief Scout ng Boy Scout of the Philippines. Dito, pinangaralan niya ang mga batang Boy Scout. Ayon sa Pangulo, dapat ay gawin ulit na mandatory ang Reserve Officer Training Corps o R O T C para madisiplina ang mga bata at maturuan sa tamang paghawak ng baril at pakikipaglaban. Aniya, dahil sa kawalan ng responsibilidad, kaya laganap ang ilegal na droga.
Meron bang addict sa inyo? Nakita mo? Ha? May naman nakita? Yung mga sabog? Ah. Yang mga yan, walang ginawa kasi walang disiplina. Kung dumaan sana yang ng Boy Scout, P M T, R O T C with a sense of responsibility.
Pinasaringan din niya ang Juvenile Justice Law na isinulong ni Senador Kiko Pangilinan. Sa ilalim nito, ligtas sa parusa ang mga edad kinse anyos pababa na lumalabag sa batas. Dapat daw ay ginawa nating modelo ang mga batas tungkol sa juvenile delinquents sa mga developing countries.
The problem with Pangilinan, he was too in a hurry. Pinalusot niya yon. Kaya we produced about fifteen years ago yan. We produced about five, six generations of people who committed crimes.
Pero kahit naungkat ang galit sa mga sangkot sa droga, umiwas namang magmura ang Pangulo lalo't mga bata ang kanyang kaharap.
Kaya sabi ko sa kanila, hindi man ako magsabi, hindi ako mag-say ng bad words.
Yun nga lang, sinabi pa rin niyang handa siyang pumatay ng tao.
Kaya ako pag sinabi ko, pag nagalit ako, talagang papatayin ko sila. Kasi ayaw ko kayong mapahamak sa masama. Trabaho ko yan.
Kasabay nito, binigyang diin ng Pangulo ang kahalagahan ng pagmamahal sa bayan. Hinimok din niya ang mga batang Boy Scout na pumasok sa Philippine Military Academy para maging sundalo.
Oh, sino ang gusto mag-P M A? Philippine Military Academy. Oh. Okay na tayo.
Umaaksyon, Maricel Halili, News five.